Sinadya ng ating bida na magpatama sa kalaban para makita kung anong hakbang ang gagawin ng mafia. Sinadya niyang hayaang matamaan siya ng kritikal para mas lalong magmukhang kapanipaniwala. Benta naman ang pag-arte niyang ito kay Misha na maluha-luha pa sa pag-aalala sa kanya. Napakagaling umarte ng ating bida pero hindi siya ang best actor dahil mas mahusay ang kasama niya. Maski si Misha ay umaarte lang din. Humahanap ng tiyempo sa kung kailanan aatake ang mafia. Dahil sa kanyang helmet at tibay ng buto. Idagdag na rin ang malakas na regen. Ay hindi napuruhan si Bjorn kahit direkta siyang tinamaan sa ulo. Sa sitwasyon niya ngayon ay tanging bahagyang pagkahilo lamang ang kanyang natamo. Sinisilip-silip naman ni Bjorn ang mga mangyayari. Kahit kasi hinayaan na niya si Misha ay nais pa rin niyang makita ng dalawa niyang mata kung ano ang gagawin ng mafia. Bakas naman ang matinding pag-aalala sa mukha ni Carlston sa nangyari kay Bjorn. Kaya't kahit alanganin ay sinubukan niyang tulungan ang ating bida. Sa pinakita niyang ito ay labas na siya sa mga pinaghihinalaang mafia. Isang matinding palaso naman ang tumama at agad na tumapos sa Frost Orc. Nagulat naman si Carlston na ganito lang kadaling natalo ang kalabang ito. Habang magulo pa ang lahat ay ginamit na itong pagkakataon ng Ice Orc Sorcerer para makapag-cast siya ng malakas na skill. Isang madilim na aura ang nagtipon sa yuluhan nito. Nang matapos magkarga ay itinira niya ito kay Avman upang hindi na ito makalapag pa ng atake at makaporma. Agad namang nakalayo si Misha sa tiyak na kapahamakan. Kasabay nito ang pagsabi kay Avman na kailangan nitong umilag. Madali namang nakailag si Avman sa ataking ito ng Frost Orc Sorcerer. Bukod pa sa pag-ilag ay nagawa rin niyang magkasa habang gumugulong papalayo sa panganib. Muli naman niyang ginamit ang skill niyang Dangerous Substance para tuluyan ng wakasan ang Frost Orc Sorcerer. Sinubukan namang salagin nito ang atake ni Avman gamit ang kanyang skill na Ice Wall kung saan mababalot siya sa isang makapal na yelo. Pero maski ito ay di siya nagawang protektahan mula sa atake ni Avman. Dahil kahit malayo at may nakaharang ay nagawa pa rin siyang asintahin sa ulo ni Avman. Sa isang tira lang ay natalo na ang Frost Orc Sorcerer. Kinagulat naman ito ni Carlston dahil kahit nakita na niya ito ay di pa rin niya maipaliwanag kung bakit ganito ito kalakas na skill. Habang nanunood naman ng palihim ay napansin ni Bjorn na kinakaya pa din ni Avman ang sitwasyon at mukhang matatapos na niya ito ng mag-isa bago pa man kumilos ang kakampi nila. Napapaisip tuloy ang ating bida kung talaga bang fifth rank lang itong si Avman. Napapikit na lang ng tuluyan si Bjorn at mukhang palpak na naman itong plano niya.
Gayunpaman, habang nakapikit ay nadinig niya na may biglang nagsalita tungkol sa isang essence at kung paano na nito itutuloy ang maitim na plano niya. Sa di kalayuan ay makikita natin si Jancia na gumamit ng kanyang skill na Armor Change, at biglang napalitan ang kanyang kasuotan mula sa mukhang baguhan papunta sa isang batikang adventurer. Kasabay nito ay gumamit din siya ng skill niyang Beastly Walk, na isang uri ng high-ranking stealth skill na bukod sa pagiging invisible ay pinapabilis din ang kilos mo. Gumamit din siya ng skill na Revenge, at ang target ay ang walang kamalay-malay na si Avman. May kakayahan ang skill na ito na mag-penetrate sa armor ng kalaban at palakasin ang atake mo. Meron din itong kaakibat na bleeding effect bilang status abnormality. Sa isang iglap ay nagawa ni Jancia na patamaan ng critical na atake si Avman. Sa sobrang solido ay tumagos pa ang sandata niya. Masayang masaya naman ang bruhang ito dahil malinaw na ang tatlumpung milyong stone na kikitain niya sa ginawa niyang ito. Nagsimula ng kumilos ang mafia. Unti-unti naman nang naglaho ang summon ni Avman na Iron Bear dahil hindi na niya ito kaya pang panatiliin. Muntik na pero hindi na nito nagawang tapusin ang Frost Orc na kalaban niya. Tuluyan nang na-cancel ang skill niyang ito. Habang ninanamnam ang tingin niyang pagkapanalo ay di namalayan ni Jancia na may bumato ng isang uri ng potion sa kanya at direkta itong tumama at nabasag sa kanyang ulo. Galit na galit naman siya nang makitang si Misha ang naghagis sa kanya nito. Pero hindi pa man siya tapos sa pagsasalita ay tinawag na ni Misha si Bjorn. Mula sa kanyang likuran. Ang akala niyang walang malay na barbarian ay biglang gumamit ng skill niyang Wild Outburst. Gamit ang skill na ito ay desidido ang ating bida na tapusin si Jancia sa isang atake lamang. Pero hindi ito kumonekta. Mabilis na nakaiwas si Jancia sa ataking ito ni Bjorn. Sablay man pero kita naman ang lakas ng ataking ito sa nagawa niyang damage sa sahig. Kahit naman hindi tinamaan ay napaghiwalay naman ni Bjorn si Jancia at Avman. Kaya may napala pa rin sila sa sorpresang ataking ito. Napagtanto naman ni Jancia na mukhang alam ni na Bjorn at Misha ang mga binabalak niya. Kaya naman agad niyang ginamit ang kanyang skill na Beastly Walk upang mabalik sa kanya ang advantage. Pero di naman niya inaasahan ang isang pangyayari na babago sa kapalaran niya. Hindi gumana ang kanyang skill dahil sa hinagis kanina sa kanya ni Misha. Isa itong witch lamp solution na may kakayahang pigilan ang lahat ng uri ng invisibility skills. I can see you, Jancia. Natatawa naman si Bjorn sa kaeng-enggan ng ibab na ito. Dahil kung gusto talaga nitong itago ang kanyang pagkatao ay di na sana niya kinuwento kanina na nakakuha na siya ng Goblin Essence. Hindi sana nila siya napaghandaan kung di lang matabil ang dila niya. Marami ng palentandaan na si Jancia ang mafia. Umaakto siyang takot at walang alam pero bahagyang nagbibigay impormasyon para umusas sila sa lugar na ito.
Gaya na lang ng pag nagtatanong siya kung lalabanan ba nila ang mga kalaban pati na rin ang paghawak niya sa nagliliwanag na poste. Pati nung natalo nila ang sub-boss ay may pahiwatig din na alam niyang may makakalaban pa sila. Pero ang pinakatumuldok at nagpatunay ng hinala ni Bjorn ay ang mga sinabi sa kanya ni Misha. Sinabi sa kanya nito na biglang nag-iba ang amoy ni Jancia nang malaglag sila sa tubig. Noong una ay amoy siyang mula sa Beast Lair, isang lugar sa ikalawang palapag. Siguradong kumapit ang amoy nito sa kanyang sapatos at nahugasan na lang sa tubigan. Pero malaking ebidensya ito na siya ang nagbukas ng Rupture na Ice Cave, dahil kailangan mong pumunta sa Beast Lair para magawa ito. Ito na ang tumuldok sa mga hinala ni Bjorn. Hindi naman hinayaan ni Misha na makapagpahinga si Jancia kaya't inatake na niya ito kaagad. Walang humpay at sunod-sunod na pag-atake hanggang sa makahanap siya ng opening. Gayunpaman ay nagawa pa rin itong iwasan ni Jancia gamit ang kanyang superior na bilis. Pero di pa rin siya makakatakas dahil hindi lang si Misha ang kalaban niya. Sa kanyang pag-iwas ay hindi niya namalayan na inaabangan na pala siya ni Bjorn sa kanyang lalandangan. Mula sa likuran ay nagpakawala kaagad si Bjorn ng matinding atake. Hindi na nagawa pang makaiwas ni Jancia at sinalo na ng kanyang likod ang atake ni Bjorn. Napaso ka man ng dugo ay hindi pa rin nawala sa balanse si Jancia. Nagawa pa rin niyang makalayo mula kay Bjorn. Hindi naman niya maitago ang galit niya sa mga tinuturing niyang mga tauhan lang sa kwento ng laro. Namangha naman si Bjorn sa pinakita ni Jancia. Pinuri nito ang taas ng kanyang defense dahil nagawa niyang matangke ang atakeng iyon. Medyo nagkaroon naman ng kirot sa puso ng makumpirma ni Bjorn na player si Jancia. Gayunpaman ay wala pa ring nagbago sa sitwasyon dahil sa oras na pinagtangkan nito ang buhay niya ay hindi niya ito palalagpasin player o hindi man ang kaharap niya. Bigla namang sumugod mula sa likuran ang Frost Orc na hindi natalo ng Iron Bear kanina. Binalaan naman ni Misha si Bjorn sa paparating na panganib. Pumunta ito sa kanya dahil sa skill niyang Wild Outburst na siyang nag-aagre sa mga monsters. Gayunpaman, ay tapos na ang pagpapanggap niya. Wala naman talagang magagawang damage ang mga ito kay Bjorn. Hinayaan lang niyang maatake siya nito. Dahil kung tatapusin niya ang huling kalabang ito ay lalabas ang boss at mawawala ang tyansa nilang disiplinahin si Jancia. Nang makita ni Jancia ang kakayahang magtangke ng atake ni Bjorn ay alam na niyang alanganin na siya. Kaya naman napagpasyahan na lang niyang tumakbo at iwasan ang mga ito. Hindi naman makakapayag sina Bjorn na ganon-ganon na lang ang mangyari. Bukod pa doon ay wala naman talagang tatakasan si Jancia. Sa kanyang pagtakbo ay napagtanto ni Jancia na nakakulong sila sa lugar na ito hanggat hindi natatalo ang final boss. Di naman makapaniwala si Bjorn na player ito dahil hindi nito alam ang ganito kasimpleng impormasyon. Nang magising nila ang mga Ice Orcs ay gumuho na ang buong paligid na siyang nagkulong sa kanila.
Pero kahit nasukol na ay kailangan pa rin ni Bjorn mag-ingat dahil ang mga hayop na mahuhuli mo na ay kakagat pa rin sa huling pagkakataon. Habang papalapit ay patuloy namang inaatake ng Frost Orc ang ulo ni Bjorn. Na siya namang nagpapayamaw sa kanya. Sinabi naman ni Misha na siya na ang baalang tumapos dito pero bigla siyang inawat ni Bjorn. Unti-unting lumapit si Bjorn kay Jancia, nag-aabang kung kailan ito aatake. Bigla naman siyang inawat nito at sinabing nagkaroon lang sila ng hindi pagkakaunawaan. Batid naman ni Bjorn na pinapahabol lang nito ang oras niya. Alam niyang ang skill nitong revenge ay may cooldown na tatlong minuto. Ibig sabihin lang nito ay may dalawang minuto pa siyang ligtas sa mga atake no Jancia. Kaya naman uunahan na niya ito. Pero bigla na lang siyang inatake ni Jancia. Parehas pala sila ng iniisip. Mabuti na lang at nakasalag kaagad siya bago pa siya tamaan. Inatake naman ni Bjorn ang kamay nito para mabitawan nito ang kanyang sandata at mawala na ito ng ganang lumaban pa. Dahil sa nangyari ay napaluhod na lang si Jancia. Tinanong siya ni Bjorn kung ano ang sinasabi nito, hindi nila napagkaunawaan. Natuwa naman si Jancia nang marinig na papakinggan ni Bjorn ang mga paliwanag niya. Pero pinaalala ng ating bida na tatanggapin niya lang ito kung mukha itong makatotohanan. Unti-unti nang tumulo ang luha ni Jancia, hindi pa man siya nakakapagsalita. Pinaliwanag niya na, hindi na siya pinagpaliwanag pa ni Bjorn at hinambalos na siya kaagad sa ulo. Hindi makapaniwala si Bjorn na naniwala si Jancia sa sinabi niyang ito. Hinubere na nina Bjorn at Misha si Jancia ng kanyang mga kagamitan. Napansin naman ni Bjorn na sakto ang ilan sa mga ito para kay Misha. Muli nang binalikan ni Bjorn ang buhay pa namang si Jancia. At ngayong wala na itong gamit ay oras na para mag-usap sila ng player ding ito. Bigla namang naalala ni Bjorn na makakapalag pa pala ito kaya't binali niya ang mga binti nito at pinagamit ulit dito ang skill niyang armor change na kayang magsuot kagad ng mga kagamitan mula sa inventory. Pagkapalit ay nilut niya itong muli at doon na sila muling nag-usap. Sinabi ni Jancia na handa siyang gawin ang lahat, hayaan lang siyang mabuhay ni Bjorn. Mukhang madidagdagan na naman ng ka-teammate ang ating bida. Tinanong ni Bjorn si Jancia kung bakit sila inatake nito. Sinabi ni Jancia na kumalat ang impormasyon niya sa Explorer Guild kaya siya nag papanggap na mahina at nagtatago sa mababang palapag. Ngayon ay alam ni Bjorn na handa at sanay ng kumitil ng buhay itong si Jancia. Tinanong naman niya ito kung bakit nito binuksan ang Rupture. Sinabi naman ni Jancia na napag-alamanan niyang dito pala makukuha ang item na Heart of Frost, at bukod doon ay inakala niyang walang magiging problema dahil mga eight rank adventurers lang ang makakaharap niya sa loob nito.
Tingin naman ni Bjorn ay nag-make sense naman itong sinasabi ni Jancia. Bigla namang natigilan si Jancia nang may mapansin siya. Bigla siyang napaisip kung paano nalaman ni Bjorn na siya ang nagbukas ng rupture. Napagtanto niyang player din si Bjorn. Ayun lang. Goodbye. Napatayo na si Bjorn. Alam niyang nagkamali siya at ngayon ay nawala na siya ng interes sa mga sinasabi ni Jancia. Tinanong niya ito kung ano ang mga pinagsasabi niya at di niya ito naiintindihan. Tinuring na niyang evil spirit si Jancia gaya ng kahit sinong normal na barbarian na makakarinig sa katagang player. Handa na siyang tapusin si Jancia nang bigla siyang tawagin nitong mister. Biglang natigilan si Bjorn. Humihingi ng saklolo sa kanya ang babaeng ito. Sinabi ni Jancia kung gaano na niya kamiss ang nanay niya at gusto na niyang makauwi. Hirap na hirap na siyang mamuhay sa lugar na ito at ginawa lang niya ang lahat para manatiling buhay. Muli siyang nakiusap at humingi ng tawad kay Bjorn. Totoo silang tao at masamang kumitil ng buhay. Ito ang pinanghahawakan niya ngayon. Pero iba na ang sitwasyon dahil gaya niya ay nais lang ding mabuhay ng ating bida. Bukod sa nangyari ito dahil sa mga kalokohan niya ay hinihingi din talaga ito ng pagkakataon. Muling nagpasakop si Bjorn sa katauhan niyang barbarian. Nagulat naman siya na nagagawa niyang maging kalmado sa sitwasyong ito. Hindi rin siya makaramdam ng lungkot at awa para kay Jancia. Sa huli ay nang ibabaw na ang kanyang pagiging barbarian. Tinapos na niya ang paghihirap nito bilang isang evil spirit. Mababa ang tingin ni Jancia sa mga N P C dahil hindi ito tunay na mga tao. Kaya naman wala siyang pake sa mga buhay nito. Ginagawa lang niya ang alam niyang makakatulong sa kanya para makauwi. Hindi rin naman natin masisisi yung bida natin dahil siguradong hindi na niya magagawa pang pagtiwalaan si Jancia. Bukod pa dun ay kung hahayaan niya itong mabuhay ay siguradong pagdududahan siya ni Namisha at iba pang nakarinig na tinawag siya nitong player. Na siguradong magiging dahilan ng pagkabitay niya. Kayo mga Lodi, ano ang opinion ninyo sa recap na ito?